16 na daw, lahat-lahat. Aspak.
Ah, 60 na.
Aspak yan, aspak.
Buraot ka pa kay ano ah, Boss Toyo ah. Ang hirap ng buhay ko dyan sa mga sapatos na yan.
O, magkano? 70 sa 20K.
Dito.
70. Heads.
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 Ang ganda nga. Oh, sir.
Ay, may customer tayo, guys. Ay, kilala ko to si Sir, yung ano, dadala ng magagandang sapatos to. Hello, Sir.
Good
Good
Morning, sir.
afternoon po.
afternoon. Na, ang dami niyong dala, sir, ah.
Ah, hindi ko po pala.
Ha? Ay!
Ay.
Nix. Si Rex.
Na meron pa akong balak ibenta.
Nico.
Eh, gusto ko na talaga magbagong buhay.
Oh, bakit?
Papakawalan ko na sila. Dahil lahat yung bibenta ko, kada isa may kanya-kanyang kwento. Ayaw ko na maalala yung mga kwento nila kaya
Dati kang masamang tao, sir, ah.
masama po akong trader.
Ah, anong gagawin mo na pag nakabenta ka?
Balak ko nang magbagong buhay, magtayo ako kahit maliit na negosyo. Kahit ano.
Ah.
Kaya, lilet go ko na itong mga to.
Mukhang sentimental yung mga ano, naiiyak pa si sir eh.
Mahirap eh. May sentimental eh.
Tignan natin.
Naiiyak pa siya eh. Mukhang sentimental tong mga dala ni sir.
Sige, ito muna. Naka-red carpet yan eh.
Bakit naka-plastic si sir? Ano ba yan?
Hindi ko makuha sa bahay nila yung mga box eh.
Sige, tingnan natin ano.
Pero may box na sir. Pwede ko naman balikan isa-isa yung sa mga bahay nila.
Ah,
Pero sa ngayon ito muna. Red plastic.
sige, sige. Oh, ba, ang dami kayong bahay, sir, ah.
Opo, mamaya malalaman niyo kung bakit.
Mm. Ano to, sir?
Ito po.
Ah, Nike Air 70.
Air 70 po.
Ano naman po
Oh, malaki.
Size
kwento niyan?
11.5 sir. 11.5 talaga ako sir. Nag-match nga eh. Ito medyo
Uy, malaki to, sir, ah. 11.5.
yan ang size talaga na ginagamit ko, 11.5.
Magkano ang asking nyo rito, sir?
Kaya kahit 5K na lang siguro yan. Pwede na.
5K!
Mabigat ang pinagdaanan ko dyan, kaya 5K.
5K siya, nag-yellowing.
Opo, maraming bukid.
Wait lang.
Nag-yellowing, oh.
Sabi kasi ni Sir may istorya siya dyan kanina eh.
Kaya siya nag-yellowing sir kasi rain or shine ko siyang ginagamit. Bigay ito sa akin ng baby ko.
Wow.
Ah, baby. <laughs>
<laughs>
Na nagka-baby ako.
Ah!
Yan. Kaya mabigat ang kwento nito.
Eh.
Tinatakas ko lang to sir sa mga bahay. Pag may time, ginagamit ko minsan-minsan. Pag hindi. Pero okay na. Sa inyo na yan.
Oo.
Kung gusto nyo, 5K na lang. Para makalimutan ko na yan.
11.5.
5K, mahal to sir ah. So 5K ah. Pero mukhang magbe-base tayo sa sentimental value nyo.
Nagkasakit ako dyan, sir. Nabasa ako sa ulan. Ang gamit ko yun.
Oo.
Katatakas ko.
Ba, anong ginagawa nyo?
Pag may dumarating, sir, kailangan umalis din kaagad ako. Walang hintayan po eh. Pag nahuli ako, mahirap na.
Okay. Pero sa'yo to. Sa'yo ba talaga to?
Binigay niya sa akin, sa akin na raw yan.
Baka may sabit tayo dito sir ah.
Pag-isipan mo, sir.
Wala pang swelas oh. Hindi nyo pa nailagay yung swelas.
May swelas nga po sa kabaksan, kaya lang kukunin ko pa sa may-ari.
Ah, sige. Ano pang meron dyan?
Ito pa, sir. Meron pa ako isa.
5K?
Ito, sir. Nakara-red pa.
Naka-plastic uli.
Yes, sir. Special yan, sir.
<laughs>
Favorite color ko yan, red.
Red?
Red. Yung
Opo, red.
Ay, plastic.
plastic, yung favorite color mo yung red.
Favorite color ko to. Pati sa mga...
Ay, maganda to. Oh. Ang ganda nito guys. Oh, tingnan mo, mukhang niregalo sa kanya to sa Valentine's. Ah. Ano to? Niregalo rin sa'yo o sarili mo?
Dala to ng shota ko sa Hong Kong eh.
Wow!
Galing China eh.
10.5. Ito, 11.5.
Parang magkaiba size.
Sabi mo, 11.5. Ba't magkaiba? Lumiit yung paa mo.
Hindi po eh. Wala naman po akong choice. Binigay lang sa akin.
Binigay din.
Kailangan ko tanggapin.
Oh, may ano na rin siya guys. May mga yellowing na rin.
Nagkasya naman. Okay naman siya.
Tapos, talagang gamit na gamit to sir ah. Mukhang maraming tinakbo to ah.
Kasi may ari nito hindi rin ginamit eh. Bihira kong magamit eh. Yung sapatos na lang ginamit ko nang ginamit. Nasa ibang bansa kasi, sir.
Ah.
Every once a year ko lang nagagamit yung may-ari.
Magkano namang asking mo dito?
Siguro, kahit 4K na lang yan. Hindi naman gamit masyado.
4K na lang.
4K na lang.
Oo.
4K na lang.
Sa ticket na lang, bawi.
Oh, galing Hong Kong pa to guys. Galing Hong Kong. Lining.
Leading, sir. China yan.
Ah, lining yan. Ano pang meron dyan sir? Lumiit yung paa ni sir. Oh. Galing siyang 11.5 naging 10.5.
Ang dami, sir. Nan ko lang kalimutan.
Na, <laughs> plastic ulit.
Opo, plastic talaga lahat yan. Alaga-alaga ko yan, sir.
Dumi guys. <laughs> Parang, ano ba kayo?
Alaga-alaga yan, sir. Sentimental value.
Nag-construction ba kayo?
Hindi, sir. Ito kasi pinangra-running shoes ko to. Pag may umahabol sa aking asawa.
Parang may mga simisemento pa to.
Ito po, tumalon to sa building kasama ako.
Ah, may ano to, may istorya rin to.
May istorya yan, sir. Kaya medyo mas mataas yan. Kaya hindi ko na rin nilinis. Hinabol ako ng baril
Ah,
Nawala po yung
dahil dyan eh.
parang,
spelas eh.
Opo, tumalsik po.
oh, magkano asking mo na ito?
Sa bilis ko tumakbo.
Ano ba to?
Anta po yan, sir. Anta.
Anta, yung kay Thompson.
Thompson, sir.
Hmm.
Pero talab siya, sir. Maganda. Naligtas niya buhay ko. Mabilis siya tumakbo eh.
10.5 din, lumiit na yung paa mo. Magkano ang asking niya na ito?
Pwede bang 10K yan? Muntik ka na ako mamatay, sir, dyan eh.
10K! Grabe sa 10K guys. May ano pa, may tag dito. Yung asfalto.
Wala.
Opo. Binaril talaga ako dyan, dalawang beses.
No, parang
Nakaligtas na ako. Maganda yung sapatos niyan, sir.
ay, grabe pala to.
Swerte yan. Kaya 10K.
Dito pala siya yung ano.
Opo.
Muntik siyang mamatay dyan. Kaya mahal.
Munti ka na ako mamatay dyan.
10K.
Niligtas ako niyan, sir. May sentiment.
Medyo nasira pa yung ano.
Opo.
Oo nga eh, sira rin.
Sumabit sa alambre, saka sa damo. Yan. Pero po, sir.
Ano pang ano dyan? Grabe to, may mga istorya yung sapatos ni sir ah.
Ito, sir, medyo mabigat-bigat istorya nito.
Plastic pa rin.
Yes, sir. Favorite ko yan, Jordan.
Ah, Jordan.
Yan. Sa SM ko nabili yan, sir. Sa akin talaga yan.
SM. Saang branch?
Oh, ito guys, ganda to. Jordan Proto 23. Anong size to?
Saang branch ng SM to, sir?
Guadalupe yan, ma'am.
10! 11.5, naging 10.5. Ngayon 10 na lang. Ba't lumiliit yung paa nyo, sir?
Yan po talaga yung size ng paa ko, yung 10. Kaya,
Sabi nyo kanina 11.5. Hindi kayo consistent, sir, ah.
bigay lang, sir, kasi ano naman tatanggihan ko eh.
Sa inyo ba talaga itong mga sapatos? Palit ng palit yung paa ninyo, ah.
Regalo ko sa akin.
Regalo uli.
Opo.
Ano, si Babe. Si Baby uli.
Hindi naman. Si mami naman may-ari niya. Atin-atin lang, sir, ha.
<laughs>
Huwag nyo nila ipopost.
Ito, maganda to guys. Jordan Proto 23. Oh, nag-yellowing lang issue niya.
Yellow green din siya.
Yellow green din siya. So, okay naman. Maganda. Walang steps.
Opo.
Yan.
SM galing yan, sir. May resibo yan galing sa SM.
SM saan to, sir?
Sa Guadalupe, sir.
May SM ba sa ano?
Parang wala naman.
SM Guadalupe ba?
Meron po. Kulay red din po yung building. May resibo yan. 4 hours ang binayaran na ano.
SM!
SM.
Kulay red, tas 4 hours.
Opo.
SM ba yon?
Sogo Motel to. Di ba abbreviation yan?
Sabi mo?
Ang loko nito nito.
Ano po ba SM sa inyo?
<laughs>
SM Supermarket.
Ito po ba yung SM?
Ayan.
Oo, yan.
Oh, ayan.
Wala namang nakasulat eh.
Oh, ayan nga.
Kaya pala nagtataka kami.
Sogo Motel po meaning talaga niyan.
Kulay blue ang SM.
Ay, branch out lang po yun. Ang main talaga pula.
Oh, magkano asking nito?
<laughs>
Yan, sir. Kaya ko dyan, 20K talaga.
Grabe naman.
Grabe sa 20K. Ano bang istorya nito, sir?
Pagod na pagod ako dyan, sir. 4 hours. Hirap na hirap ako. Pinilit ko lang yung sarili ko para makaraos.
<laughs>
Grabe sentimental value yan, sir.
Oh, guys. Ano, magkano?
20K.
20K. Kahit 19, sir. Bibigay ko na para makalimutan ko na yung niraos ko dyan.
19 guys, 19 Jordan Proto.
Dahil sa ano, sa sentimental value.
Mabilis din ako nakatakbo dyan. Quick release po yan.
Bakit kaya palagi tumatakbo, sir, sa mga sapatos na yan?
Pag hindi po ako tumakbo, wala na po ako ngayon.
Bakit naman?
Patay na po ako, wag nahuli din ako.
Sino ba nakahabol?
Sa'yo?
Marami sila, si Baby, si Mami,
<laughs>
si Cutie, si China Ice. Ito, regalo sa akin ni China Ice. May isa pa ako, last.
China ice.
Chick boy ka pala, sir.
Talaga mapagbigay lang po ako.
Naka-plastic pa rin.
Last ito.
Oh, ito maganda.
Dahan-dahanin niyo, sir, ha.
Ito maganda, oh.
Nike.
Pink na pink talaga may-ari niyan, sir.
<laughs> Pink na pink.
Bakit, sir?
Bakit?
Bakit po, sir?
<laughs> Guys. Ah, ganda niyan guys, ah. Ah.
Bakit, sir? Ay, sir, yung candy ko, akin na. Candy yan, sir. Candy po talaga yan.
Okay.
Ano yun?
Nahulog kanina, sir.
Talagang favorite color talaga ni Sir ay red.
What? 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 Baka may meron dito. <laughs>
Nahulog lang, sir. Nag-iimpake ako, nagmamadali ako.
Red talaga favorite nito.
Sige, sir, sa inyo na lang.
Parang previous yan.
Meron pa ako dito, sir. Candy talaga yan.
Ah?
Strawberry flavor po.
Agana asking nyo rito.
Baka ma-MTRCB tayo yan, sir.
Hindi, candy daw yun.
Candy po yan, candy.
Okay.
Natawa lang si sir sa color. Ngayon lang siya nakakita ng candy square.
Ah.
Medyo mainit-init pa to, sir. Kaya nakatsinelas ako. Tinanggal ko na, baka mamukaan. Tingnan niyo, sir, yung size ko. Ano size niya?
Ang size na naman nito? 12! Lumaki na naman yung paa mo!
Duman ako kay Belo, sir, eh. Nagpa-adjust ako.
<laughs> Lumaki na naman yung paa ni Sir. 12 na naman ngayon. Saan ba ito nanggagaling mga sapatos mo? Ba't iba-iba yung size?
Marami pa po yan, sir. Babalik pa nga ako. Baka mabitin ako sa itatayo ko negosyo, sir, eh. Gusto ko na magbago talagang buhay, eh.
Eto, magkano asking mo nito?
20K din, sir.
I-calculator mo nga.
Nasaan bang kay...
Ito. Ah, 20.
So, kwentahin muna natin.
Ah, 20. Tapos ito, 20.
20,000. Plus. 20 rin yun?
Wala na dyan, wala na dyan.
Meron pa, sir.
Ano yan?
Medyas, sir. Wala na akong gagamitan. Isa na lang.
Ah, libre na yan. 20 plus 20, 40 plus 5.
5,000.
45. Ito, 5 na lang.
Na ilan?
Huwag naman, sir. Muntikan nga ako mabaril dito, eh. Hindi ko talaga makakalimutan.
10 daw yan, 10.
10 talaga to.
10,000.
10,000.
Ito.
55,000 na.
Sarado mo na 60, sir. Kasama mo na yan. Dapat 10K.
60, grabe.
Plus, magkano?
60 na daw, lahat-lahat.
Ah, 60 na.
Aspak. Aspak yan, aspak.
Spak.
So, 60,000.
60. 60,000, no. Kano bang ano natin dyan? Magkano ma-offer mo nang ano, magkano bang ma-offer natin? 60K. Limang pairs. 60K, limang pairs. Tapos yung kwento. 6K na lang daw, sir. <laughs>
Malaki po kasi itatayo ko negosyo, sir. 60K.
60K. Ang tawad ni nung bumulong,
Buraot ka pa kay ano ah, Boss Toyo ah.
6K. Kasi nga daw, hindi niya kinukonsinti yung mga ganong, ano, yung mga ganong, ayan, gaya nito, may ano pa to, may ebidensya pa sa loob.
Ang hirap ng buhay ko dyan sa mga sapatos na yan.
O, magkano ang ano, tawad mo?
60K lang ako, sir.
Paninindigan niya talaga yung 60K.
O, ano?
Malaki talaga eh.
20. 20. O, coin flip.
70.
O, pwede.
Parang risky yan ah. Pero sige, baka manalo ako ng 10,000 pa.
O, 20. O, which is 20K. Yan. O. Ihulog ko dyan, ha. Ihulog ko dyan. 70 sa 20K.
Dito ah.
70. Heads.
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 Ano?
Ano yan?
Heads.
Heads? Heads?
<laughs> Ang pangit mo naman kumain.
<laughs> Malas ako sa coin flip, guys. Grabe, 20.
Thank you, sir. 70K.
70K. Grabe.
Grabe.
Ano sir, may shoutout ka
Makakabili.
Parang lugi kami dun ah.
ba bago tayo magbayaran? Eh wala eh, malas talaga eh.
Kasa kaya yung 70K sa naisip ko negosyo, sir?
Ano eh.
Payuhan mo naman ako, alam ko naman businessman ka eh.
Eh, magbagong buhay ka na. Yun ang unang step mo. Huwag ka na magbabae.
Magbabago buhay na talaga ako, kaya nga nagnenegosyo na ako.
Eh, baka ano?
Alam niyo ba yung negosyo ko? Palamig.
Palamig?
Palamig sa 70K.
Palamig sa 70K? Ang laki palamig nun.
Ang laki naman nun.
May masyado na ako mainit kaya dapat palamig.
<laughs> Ah, sige, doon, magano na tayo doon.
Pwede mag-shoutout?
Ano yun, shoutout ka.
Sige, okay po. Shoutout na kayo.
Shoutout sa mga asawa ng may-ari nito.
<laughs> Oy, nabili namin to ha.
Sorry po, magbabagong buhay na ako.
Bawal na kunin.
Andito na po. Pinakawalan ko na. O, sa inyo na po.
<laughs> Oh. Pwede nyo bilhin dito sa ano, Forever 22.
Forever 22.
Oh. Wala na kayo sa shoutout.
Wala na. Sa mga tropa ko, mamayang gabi, may 50K tayo.
<laughs> May pang-inom na si sir, 70. So, doon na lang sir.
Sa office, sir.
Sa office.
Ano, doon sa office, yung bayaran natin.
Sige po, sir. Thank you po, ma'am, sir.
Ah, salamat, salamat, salamat.
Thank you po.
Thank you po, thank you.
Sa ulitin.